Unang panahon, may isang bayan na pinamumunuan ng isang sakim at mataas na hari. Si Haring Barabas ay kinatatakutan ang kanyang sinasakupan, ngunit palihim din nila itong kinamumuhian. Walang ibang alam gawin ng hari kundi mag-utos at pagalitan ang mga kanyang mga alipin. Ang mga utos para man din dito ay imposibleng gawin at hindi makatwiran. Ang hari ay mahilig kumain, matulog, at mag-aksaya ng kayamanan niya. Nagkaroon ng matinding taghirap sa kanyang kaharian. Ito, to. Hindi maganda ang naging ani ng mga magsasaka at naging mahina ang benta ng mga magnangakal. Magngangalakal. Ang lahat sa kaharian ay inutusang magtipid upang makalpas sa taghirap ka sa kanilang naranasan. Lahat ng mga tao ay gumawa ng kanyang-kanyang paraan upang matipid ang maliban sa isang tao. Ay mismong hari Kram Kram na si Barabas ay hindi sumusunod sa kaniyang utos. Walang itong pakialam na paghirap ang mga taong kaniyang nasasakupan. Patuloy sa paglustay ng kaniyang kayamanan sa walang kwentang mga bagay. Habang lahat ng tao ay nagtitipid at minsan lang sa araw lang kumakain, Ang hari ay parang piyesta kung pa- magpaluto sa kanyang mga alipin. Iba't ibang putahe ng iba't ibang mahal na klase ng pagkain ang kanyang ipinapahanda. At masaklap pa dun ay siya lamang kakain ang mga pa- pinapaluto niya. Maski sobra ang mga pagkain ay hindi niya niyayaya ang kanyang mga kasambahay o ang mga taumbayan na saluhan siyang kumain. Ang hindi niya maubos ay hinahayaan niya lang hanggang tuluyan na ito masira at hindi na pwedeng kainin. Wala ko narinig. Isang araw, habang nagpipiyesta ang hari sa harapan ng mga sa kanyang palas, palay, na ano palasyo, ay may lumapit na isang matandang plu, uh, pulubi. Humingi ng limos. Humingi ng limos ang pulubi maski pagkain na lamang pantawid sa gutom at ngunit hindi pansinin ng hari ng matanda. Sa halip, pinagtabuyan niya ito. Nawalan daw siya ng ganang kumain dahil sa amoy ng pulubi.
Ng palubi. Hindi ako. Nagalit ang palubi sa sinabi ng hari. Dahil kasakinan, I mean, ka, kasakiman nito, bibigyan niya ito ng isang lek- leksyong hindi niya malimutan. Hindi natapos magsalita ang matanda ay biglang kumulog at kumidlat. Thunder, thunder, thunder. Ang tawag. Ang hari ay unting-unting nagbago ng anyo. Nagsisigaw itong humihingi ang tawad sa matanda. Ngunit huli ang lahat. Huli na ang lahat. Biglang naglaho ang mang, ang matanda habang ang hari ay naging isang ganap na halaman. Nakita ng taumbayan ang lahat ng pangyayari at lapitan ng mga halaman. Ay may nakita silang bunga nito. Ito ay bilugan at mayroong koronang koronang nakapatong. Ito na ang kanilang hari na si Barabas na dahil kasakiman ay naging isang halaman. Mula noon, tinawag nila ang halaman na bayabas mula sa pangalan ni Haring Bayabas. Yun na yun. At yun, moral of the story ay dapat hindi maging sikim. Dapat magbibigay ikaw ng mga kung ano, kung kung anong madami ikaw para masaya lahat. Yun lang. The end.